Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang sampung pagkain na makakatulong upang lumakas ang ating mga tuhod. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Upang palakasin ang mga tuhod sa mga nakatatanda, tumuon sa pagsasama ng mga pagkaing mayaman sa mga anti-inflammatory properties, calcium, bitamina D, at protina, kasama sa magagandang pagpipilian ang matatabang isda, berries, cruciferous vegetables, low-fat dairy, nuts at buto at mga pagkaing mayaman sa bitamina C. Narito ang isang mas detalyadong pagtingin sa kung bakit kapaki-pakinabang ang mga pagkaing ito. Una, fatty fish. Ang matabang isda tulad ng salmon, mackerel, at sardines ay kapaki-pakinabang para sa kalusugan ng tuhod dahil sa mataas na omega three fatty acid na nilalaman nito, partikular na ang E P A at D H A.
Ang mga fatty acid na ito ay nakakatulong na mabawasan ang pamamaga, na maaaring magpagaan ng pananakit ng tuhod at paninigas na nauugnay sa mga kondisyon tulad ng arthritis. Nag-aambag din sila sa pangkalahatang kalusugan ng magkasanib na bahagi sa pamamagitan ng pagsuporta sa cartilage at joint tissue.
Ang mga omega three fatty acid ay may makapangyarihang anti-inflammatory properties. Makakatulong ang mga ito na bawasan ang produksyon ng mga inflammatory molecule sa katawan, na partikular na nakakatulong para sa mga kondisyon tulad ng arthritis kung saan ang pamamaga ay isang pangunahing salik sa pananakit at pinsala sa kasukasuan. Pangalawa, berries. Ang mga berry, lalo na ang mga blueberry, ay maaaring maging kapaki-pakinabang para sa kalusugan ng tuhod dahil sa kanilang mga anti-inflammatory at antioxidant properties. Naglalaman ang mga ito ng mga compound tulad ng anthocyanin, na kilala upang makatulong na mabawasan ang pananakit ng kasukasuan at paninigas na nauugnay sa mga kondisyon tulad ng osteoarthritis ng tuhod. Sa pamamagitan ng pagsasama ng mga berry at iba pang mga kapaki-pakinabang na pagkain sa iyong dieta, maaari mong suportahan ang kalusugan ng iyong tuhod at potensyal na mabawasan ang sakit at paninigas na nauugnay sa mga isyu sa magkasanib na bahagi. Pangatlo, cruciferous vegetables. Ang mga cruciferous na gulay tulad ng broccoli, Brussels sprouts, at kale ay maaaring mag-ambag sa mas malakas na mga tuhod dahil sa kanilang mga anti-inflammatory at bone-supporting properties. Naglalaman ang mga ito ng mga compound tulad ng sulforaphane, na maaaring makapagpabagal sa pinsala sa cartilage na nauugnay sa osteoarthritis, at mayaman sa bitamina K at C, pati na rin ang calcium, na lahat ay mahalaga para sa kalusugan ng buto. Sa pamamagitan ng pagbabawas ng pamamaga at pagsuporta sa kalusugan ng buto, ang mga cruciferous na gulay ay maaaring mag-ambag sa pangkalahatang kalusugan ng magkasanib na bahagi at potensyal na mapawi ang ilang mga sintomas na nauugnay sa pananakit ng tuhod at arthritis.
Pang-apat, low-fat dairy. Ang low-fat dairy, lalo na ang gatas at yogurt na pinatibay ng bitamina D at calcium, ay maaaring mag-ambag sa mas malakas na tuhod sa pamamagitan ng pagsuporta sa kalusugan ng buto at potensyal na pagbabawas ng panganib ng osteoarthritis. Ang mga sustansyang ito ay mahalaga para sa pagpapanatili ng density ng buto at pagpigil sa pagkawala ng buto, na maaaring maging kapaki-pakinabang para sa mga individual na may mga problema sa tuhod.
Bagamat maaaring makatulong ang mababang taba na pagawaan ng gatas, mahalagang mapanatili ang balanseng dieta na may iba pang mga nutrients na sumusuporta sa magkasanib na kalusugan, tulad ng omega three fatty acids, antioxidants, at bitamina K. Kumonsulta sa isang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan o nakarehistrong dietitian upang matukoy ang naangkop na dami ng pagawaan ng gatas at iba pang nutrients para sa iyong mga partikular na pangangailangan. Panglima, nuts at seeds. Ang mga mani at buto ay kapaki-pakinabang para sa pagpapalakas ng mga tuhod dahil sa kanilang masaganang nilalaman ng omega three fatty acids, magnesium, at bitamina E, na maaaring mabawasan ang pamamaga at suportahan ang pangkalahatang kalusugan ng magkasanib na bahagi. Ang mga sustansyang ito ay nakakatulong upang maibsan ang pananakit, mapabuti ang kadaliang kumilos, at potensyal na maiwasan ang arthritis. Maraming mga mani at buto ang nagbibigay din ng protina at iba pang mahahalagang bitamina at mineral na nakakatulong sa kalusugan ng buto at magkasanib na bahagi. Pang-anim, mga pagkaing mayaman sa bitamina C. Ang mga pagkaing mayaman sa bitamina C ay kapaki-pakinabang para sa pagpapalakas ng mga tuhod dahil ang bitamina C ay mahalaga para sa produksyon ng collagen, na isang mahalagang bahagi ng kartilago na nagpapagaan sa kasukasuan ng tuhod. Ang sapat na paggamit ng bitamina C ay maaaring makatulong na mapanatili ang kalusugan ng cartilage, bawasan ang pamamaga, at potensyal na pabagalin ang pagkasira ng cartilage, na kadalasang nauugnay sa mga problema sa tuhod tulad ng osteoarthritis. Sa pamamagitan ng pagsasama ng mga pagkaing ito sa iyong dieta, makakatulong kang matiyak na nakakakuha ka ng sapat na bitamina C upang suportahan ang kalusugan ng iyong tuhod at potensyal na mabawasan ang iyong panganib ng mga problema sa tuhod.
Pangpito, olive oil. Ang langis ng oliba, lalo na ang extra virgin olive oil, ay maaaring mag-ambag sa pagpapalakas ng mga tuhod dahil sa mga katangian nitong anti-inflammatory at antioxidant, na maaaring makatulong na mabawasan ang pananakit at mapabuti ang kalusugan ng magkasanib na bahagi.
Ang mga katangiang ito, na matatagpuan sa mga compound tulad ng oleocanthal, ay maaaring labanan ang pamamaga at potensyal na mapawi ang mga sintomas ng arthritis, isang kondisyon na kadalasang nakakaapekto sa mga kasukasuan ng tuhod. Habang ang langis ng oliba ay maaaring maging kapaki-pakinabang na karagdagan sa isang diskarte sa kalusugan ng tuhod, mahalagang tandaan na hindi ito isang lunas para sa lahat ng mga problema sa tuhod.
Pangwalo, beans at lentils. Ang mga bean at lentil ay mabuti para sa pagpapalakas ng mga tuhod dahil ang mga ito ay mahusay na pinagmumulan ng protina, fiber, at mahalagang mineral tulad ng magnesium at folate, na mahalaga para sa kalusugan ng buto at pagbabawas ng pamamaga. Ang mga sustansyang ito ay nag-aambag sa pangkalahatang kalusugan ng magkasanib na bahagi, na posibleng mapawi ang pananakit ng tuhod at pagpapabuti ng kadaliang kumilos. Ang mga legume tulad ng lentil at beans ay nagbibigay din ng iba pang mahahalagang mineral tulad ng potassium at zinc, na nakakatulong sa pangkalahatang kalusugan at maaaring hindi direktang makinabang sa kalusugan ng tuhod. Pangsyam, bawang. Ang potensyal ng bawang na palakasin ang mga tuhod ay nagmumula sa mga anti-inflammatory at pain-relieving properties nito, partikular na kapaki-pakinabang para sa mga kondisyon kagaya ng arthritis. Naglalaman ito ng mga compound tulad ng diallyl disulfide, na maaaring makapigil sa mga nagpapaalab na enzyme at potensyal na mabawasan ang pinsala sa cartilage. Bagamat hindi direktang pampalakas ng tuhod, makakatulong ang bawang na pamahalaan ang pananakit at pamamaga na nauugnay sa mga isyu sa tuhod, na potensyal na mapabuti ang pangkalahatang kalusugan at paggana ng magkasanib na bahagi. Maaaring kainin ang bawang sa iba't ibang anyo, kabilang ang hilaw, niluto, o bilang isang katas. Ang pagdaragdag nito sa mga pagkain o paggamit ng langis ng bawang ay mga karaniwang paraan upang isama ito sa iyong dieta o routine.
Pangsampu, mga itlog. Ang mga itlog ay maaaring mag-ambag sa mas malakas na mga tuhod dahil sa kanilang rich nutrient profile, kabilang ang protina, bitamina D, at iba pang mga compound na sumusuporta sa kalusugan ng buto at cartilage. Bagaman hindi isang direktang lunas para sa mga problema sa tuhod, kabilang ang mga itlog sa isang balanseng dieta ay maaaring maging kapaki-pakinabang para sa pangkalahatang kalusugan ng magkasanib na bahagi. Habang tumatanda tayo, natural na para sa ating mga kasukasuan, lalo na sa ating mga tuhod, na makaramdam ng bahagyang paninigas o panghihina. Ngunit ang mabuting balita ay, hindi tayo walang kapangyarihan. Isa sa pinaka-epektibo at natural na paraan upang pangalagaan ang ating mga tuhod ay sa pamamagitan ng pagpili ng mga tamang pagkain.
Ngayon, nag-explore tayo sa sampung pagkain na makakatulong sa pagsuporta sa lakas ng tuhod at mabawasan ang kakulangan sa ginhawa. Ang mga pagkain ito ay puno ng mga sustansya na sumusuporta sa ating mga buto, nagpapababa ng pamamaga, at nakakatulong na mapanatiling maayos ang paggana ng mga kasukasuan. Ito ang mga pang-araw-araw na pagkain, simpleng idagdag sa iyong mga pagkain at masarap kainin. Isa man itong maliit na berry sa iyong almusal, isang mainit na mangkok ng sopas na may sabaw ng buto, o isang sprinkle ng turmeric sa iyong pagluluto. Ang maliliit na pagpipilian ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba.
Tandaan, ang pagkain ng maayos ay hindi lamang tungkol sa mahabang buhay, ito ay tungkol sa pamumuhay ng mas mahusay. Alagaan natin ang ating mga tuhod, kalusugan, at ating sarili, isang masarap na kagat sa bawat pagkakataon. At dito nagtatapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.